So ito yung dahilan kaya na bumigay yung fuse. Shorted yung terminal ng compressor. Ito yung ginagawa natin ngayon guys. Nagpalit tayo ng terminal clip or lugs ito sa compressor. So ito yung nasunog na clip or lugs. Ayan. Nag-short siya kaya nawala ng power. So check natin dun sa indoor unit dahil naka-check na ako dun sa uh, main panel or sa electrical room. Hindi naman nag-trip yung main breaker. So baka yung fuse ang bumigay. So ito yung salarin. So tara, check natin. So yan yung salarin guys. Pumutok yung fuse. Dahil dito, ito yung galing sa isolator switch. Papunta dito sa P C B. Tapos pagkatapos niyan sa fuse na yan, diretso dito sa dalawang wire papunta dun sa outdoor unit natin. So yung outdoor unit walang supply, pero ito meron dahil pumutok yung fuse. Ayan o. Kaya walang supply dahil nag-short kasi yung terminal dun sa compressor, kaya pumutok or bumigay yung fuse na yan. Ayan. Fuse. Dumi. So yan guys, gumana na. Pero napansin natin na habang gumagana, tumataas yung running ampere ng compressor. So tingnan nyo yung running ampere, sixteen point six na. Yung starting time is fourteen. Starting time niya. So napansin natin, tumataas yung running ampere dahil mahina yung ikot ng condenser fan motor. So may problema ito. Baka yung bearing or yung kapasitor ng motor. So check natin. So i-switch off muna natin para hindi masira yung compressor. So ayan o. Ayan yung dahilan kung bakit nasunog itong ano. Okay. So ayan. six microfarad yung fan capacitor na dapat. Tapos kinabitan lang nila ng forty microfarad plus two microfarad na capacitor. Kaya mahina yung fan motor. So papalitan natin ng six microfarad. So yan guys, okay na. Gumana na. So yung running ampere, yan o.
fifteen, medyo mataas-taas. Mainit kasi dun sa loob ng kwarto dahil kagana lang. So ito yung dahilan kaya na bumigay yung fuse. Shorted yung terminal ng compressor. Okay. Ayan. two T R guys, or twenty-four thousand B T U per hour L G. Okay.